Good morning mga kapatid. Uh, shout out sa lahat nating mga kaibigan sa Y T. Uh, thank you Lord sa umaga. Uh, maraming maraming salamat po sa umaga na to. Uh, what up, what up? Uh, hello, hello mga kabakyard. Good morning sa lahat. Uh, mga kabakyard, uh, pasensya na kayo. Meron lang akong kunting hiling, hilingin. Uh, kung may mayroon mang mabuting loob na mag-share ng blessing, uh, sana po uh, mag-share na tayo para sa darating na foundation sa aming barangay, uh, sa Barangay Buenasuerte, uh, Anda Bohol, kasi si Ate Bibi, Bitko Hinayon, uh, Hinayon Bitko, uh, nakikisuyo sa akin na pwede ko ba daw i-vlog yung darating nila na foundation uh, sa aming barangay doon sa bukid. <clears throat> Uh, pinangunahan ng ating barangay captain, mabuting barangay captain na si Ernesto De Lejero Pinaso, sa kanilang foundation sa April twenty-nine. Uh, ngayon Ate Bibi, uh, eh, ngayon i-vlog ko na yung kagustuhan mo. Uh, sa lahat ng mga taga Buenasuertehanon, uh, isupport natin ang ating uh, barangay sa ating patron, Senior San Isidro, uh, sa kanilang darating na foundation sa April twenty-nine, uh, para masaya naman ang ating mga kalugar doon sa bukid. Uh, support natin mga kapatid. Kung may maliit kayong maliit o malaki, uh, i-share natin sa ating barangay para masaya naman ang ating mga lumulupyo doon sa ating kabukiran na ating mga kapatid. Masaya naman sila sa kanilang uh, darating na foundation. Uh, sa mga nakanood naman dito, kung may mabutihing loob na mag-share ng blessing, uh, mag-comment lang kayo sa akin uh, para maibigay ko sa inyo ang GCash, kasi hindi nyo man kilala si Ate Bibi nandoon. Yung mga taga Buenasuertehanon pala, uh, kung mayroon kayong may share sa ating barangay, uh, direkta nyo na kay Ate Bibi Hinayon Bitko. Uh, uh, kilala nyo naman siya, isang barangay kagawa doon sa lugar namin sa Barangay Buenasuerte. Uh, maraming salamat. Uh, thank you very much sa, sa lahat ng mga makanood nito. Uh, kung mayroon kayong share, maraming maraming salamat. God bless you lahat. Uh, suportahan natin mga taga Buenasuertehanon sa ating darating na foundation sa ating Barangay Buenasuerte, uh, Anda Bohol. Shout out sa lahat. Maraming salamat. Thank you. Sana masuportahan natin sila. Uh, kahit maliit na bagay, uh, suportahan natin ating Barangay Buenasuerte para masaya sila sa kanilang darating na foundation. Maraming salamat sa, sa ating barangay captain, uh, Ernesto Delero Pinaso, sa lahat ng mga kagawad sa ating barangay Buenasuerte. God bless sa inyong lahat. Sana masaya kayo sa inyong darating na foundation. Uh, God bless sa inyong lahat dyan sa mga kalugar natin. What up, what up. God bless po. Bye-bye.